Hi guys! Panibagong araw, panibagong pag-asa. Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay dito sa Sibuyan Island. Ako nga pala si Sir Aid. Tara na, samahan mo ako. So, eto na nga guys, nandito na nga ako ngayon sa Sibuyan Island. Araw ito guys ng linggo. Kaya naman, wala tayong gagawin ngayong araw kundi ang mamasyal. Libutin natin kung ano nga bang gandang maibibigay sa atin itong Magdiwang Island. Balita ko ay meron daw dito napakagandang Lambingan Falls. Kaya naman, atin itong bisitahin. Siyempre guys, hindi tayo papayag na uuwi tayo na hindi man lang mabisita ang napakagandang falls na ito guys. Kaya naman yung mga friends ko dyan na alam ko titig na titig kayo. <laughs> So pasensya na kayo guys at ako lang muna mabibisita dito guys. Sana darating ang pagkakataon na maisama ko kayo dito. Siguro ay pagkakataon na rin ito para makakita na rin tayo guys ng tinatawag na kalambingan. <laughs> Kaya sa mga single dyan na naghahanap ng makakasama sa buhay, aba, siguro perfect place ito guys para sa inyo, para makahanap din kayo. <laughs> Pero ang pinakatanong ko talaga guys, paano nga ba nabuo itong Calambingan Falls guys? So ano bang history nito? Hindi ko rin alam. Ang alam ko lang guys, ito ay patungkol sa paglalambing. <laughs> But seriously guys, itong Calambingan Falls guys ay napaka-perfect place. Nature talaga ito guys. Kung ikaw ay nature lover, well guys, bisitahin nyo na ito guys kasama ng pamilya nyo, kaibigan nyo, o kung sino pang isasama nyo dito. Mas swerte kami guys yung araw na ito sapagkat yung hinire namin na tricycle driver ay siya talaga na porsige guys, naging, nagsilbi siyang tour guide namin sa mga oras na ito. Habang naglalakad nga ako guys, ay napasabi ko sa sarili ko na, hala, daw marang kahoy man. <laughs> Kung tinatanong nyo guys kung sino yung mga kasama ko dyan, yan, mga co-teachers ko yan guys from San Andres District. Since linggo naman ngayon guys at wala tayong magawa ngayon, ay tinake na namin guys yung opportunity guys na libutin itong Calambingan Falls guys. Actually, unplanned talaga yung balak namin na pumunta dito. Ay, ano nga ni ang unplanned? <laughs> Ang ebidensya dyan guys, kung mapapansin ninyo, nakapants lang ako. Dahil kung planado yun guys, nako, baka nakatrunks na yan. Ah. <laughs> Ang plano lang namin kanina ay kumain kami sa labas. Pero pagkatapos namin kumain guys, eto't nagkayayaan na na maligo, bisitahin itong Lambingan Falls dahil init na init na ang bawat isa. Wow, sana all init na init. Ah. <laughs> Pag pumunta ka dito guys, masasabi mo na napaka-refreshing nito. Hindi lang i-refresh ang katawan mo, kundi ang isip mo. <laughs> Napakalamig din talaga guys ng tubig, kasinlamig ng pagmamahal niya sa'yo. Wow. <laughs> Habang palapit na palapit kami guys dito sa falls na ito, nararamdaman ko guys na ang ganda niyang paliguan. Ay sana all nararamdaman.
<laughs> Hindi kagaya niya na tinatago niya lang yung feelings niya sa'yo. Wow! <laughs> Pero promise guys, kung makapunta na kayo dito guys, ay nako, sobrang ganda guys. Kung i-rate ko ito one to ten, ay di eleven na. <laughs> Once na makarating ka dito guys, hindi lang yung katawan mo ang papaliguan mo. Siguro pati yung bag mo na laman ng picture niya. <laughs> Sabi ko sa kasamahan ko, ay bay, videohan mo muna ako, huwag ka na mga maligo dyan para may content naman ako ah. <laughs> Pero no joke guys, nagpapasalamat na lang talaga ako kay Ma'am Riza at ayan, napaka-supportive niya sa lahat ng ginagawa ko. Na kahit pa first time na maging videographer siya. <laughs> Alam mo, ang nakikita ko dito guys sa Lambingan Falls, hindi lang siya yung iisang falls guys. Ang dami-daming falls na makikita mo dyan sa taas. Paakyat, pag-akyat mo guys palang, wow, ang gaganda na ng mga falls guys. Sa sobrang amazed na amazed namin ni Ma'am Riz, ay nilalakad na lang namin guys yung falls na ito kasi alam namin na sa taas ay meron na namang ibubuga. At isa sa mga namangha ako guys ay eto, sabi ko sobrang ganda dito, ang sarap-sarap magpadulas dyan sa taas. Kaya lang andulas-dulas din guys ng bato. Kaya nanatili na lang talaga ako dyan sa baba at dyan na lang talaga ako guys naligo. Actually, kaming dalawa lang ni Ma'am Riz talaga ang naligo dyan guys. Yung mga kasamahan namin ay nagpaiwan doon sa baba kasi nga natatakot sila na baka madulas sila guys sa pag-akyat dito sa bundok na ito. Mabuti na lang talaga ito si Ma'am Riz, go na go kahit saan talaga ay nandoon siya. The best ang Lambingan Falls na ito guys. Sa lahat ng falls na napuntahan ko, ito yung pinakamaganda. Busog na busog ka talaga guys sa magagandang tanawin dito sa paligid guys. Hindi kagaya sa katulad mo na uhaw na uhaw sa pagmamahal niya. Wow! <laughs> Ano gitong uhaw nga uhaw be? <laughs> Pag mapadpad ka dito sa Lambingan Falls guys, ito talaga yung pinaka-highlight sa kanilang lahat guys. Grabe. Pumunta ka dito, ang taas-taas ng falls na yan guys. Literal na breathtaking ang tanawin dito guys. Sa sobrang ganda ng falls na yan guys, natakot na ako na pumunta doon sa bandang malalim. Eh kasi guys, iniisip ko na baka mahulog yung mga bato o di kaya yung mga puno <laughs> dyan sa gilid niya. Pero hindi naman yun nangyayari guys. Medyo, medyo nagdududa lang ako guys. At nagkataon pa ng mga time na yun guys ay kumukulog at kumikidlat. Kaya nahahaluan <laughs> guys yung, yung kaba ko ng kulog at kidlat na yan. That moment, aba, that moment, kita. <laughs> Sa mga oras na yan, ay naisip ko yung aking mga friends doon sa Romblon. Sabi ko sa, sa isip ko, mas masaya sana kung nandito sila. So kung iniisip ko yung mga friends ko sa Romblon, eh, saan lugar na ako?
<laughs> Ganong level guys ang mararanasan nyo kapag ka marating nyo ito na para bang nakaalis ka sa comfort zone mo, na para bang nasa ibang lugar ka na talaga guys. Kahit na pa ito ay nasa Romblon lang din. At ng time na yan, nakita ko na, aba, pwede ako mag-uncortis ah. Pero nung sinubukan ko guys, aba, parang si Tarzan naman ako ah. <laughs> Kaya umalis na lang ako guys, nagtampo ako doon. Sabi ko, ayoko na talaga, ayoko na talaga magbaging. Bakit naman parang si Tarzan ako? Mabuti na lang dyan si Ma'am Res at dinamayan ako. Sabi niya, oo nga, si Tarzan ka nga. <laughs> Kaya umakyat na lang ako dyan sa taas at nag-isa na lang talaga ako. <laughs> At dyan sinubukan ko yung technique ko guys, yung galing ko sa pagtalon ha. <laughs> Pero this time, extra careful na ako. Baka naman magpahilot na naman tayo kay Latalia. <laughs> At dahil masama na talaga ang panahon guys, ayun, umuwi na kami guys at pumunta kami dito sa bahay ni Mamang tricycle driver. At ang bait-bait niya talaga guys, kinunan niya kami ng mangga dyan sa bakuran niya. Si Kuya ay very blessed din sa kanyang mga anak. Ang ganda-ganda ng kanyang bahay dyan guys. Blessed siya kasi mabuti siyang tao eh. Nakikita mo talaga yung kanyang kabaitan. Nung makabalik na kami guys sa bayan guys, o eto, tumambay muna kami guys dito sa parke na to guys kasi yung aking mga kasamahan ay bumili muna guys ng kung anong magustuhan nila. Kaya sinulit ko na rin yung pagkakataon na pumunta dito sa kanilang park. Ayan guys, napakaganda. Nasa labas ka pa lang. Ang ganda-ganda na guys ng parke dito. Ng mga oras na yan guys, ay basang-basa pa rin ako guys. Kung mapapansin ninyo, yan pa rin yung suot ko kanina galing doon sa falls. Sa kabuuan guys, ang experience na ito ay talagang napakasaya at napaka makahulugan. Kaya sa mga nagbabalak na pumunta, bumisita dito sa Magdiwang guys, huwag na kayo mag-alinlangan pa. Ito na yung perfect time para ma-experience niyo ang sayo dito. Yun lamang guys, God bless.